Maganda maganda morning sa lahat ng mga kabisyo nating patuloy tayong naantabayanan, sinusuportahan at minamahal. Advice naman po kasi yung parents ko, lagi na lang nag-aaway tungkol sa pera.
Mm.
Nakakasawa na po at sumasakit na po ang bangs ko.
Mm.
Thank you, Armand Power, galing kay Germanota. Yan.
Mm.
Germanota, para hindi sumakit ang bangs mo, putulin mo yan. <laughs> Pulutin mo, o kaya alisin mo, mag-headband ka. <laughs> Pero, corrected by.
Try mo magpakalbo para walang bangs. <laughs>
Di pero sa bagay, nakakainis nga naman yung araw-araw na ginawa ng Diyos, pare-pareho yung pinag-aawayan.
Oo, bakit ano? Bakit? Oo, darating talaga. May mga punto na nag-aaway talaga tayo sa pera, kahit sino.
Naman. Siyempre, lahat naman.
Pero kung araw-araw, ganyan yung pinag-aawayan tungkol sa pera,
Tsaka dapat yung mga magulang hindi masyado pinaparinig sa anak.
ang pag-aaway. Di ba?
Oo. Kasi pag naririnig ng anak na minumura ni nanay si tatay, si tatay aangklang sasampalin si nanay.
Mm-mm.
Ang pangit ng epekto nun sa mga anak eh.
Correct.
Tingnan mo yung pangalan ng anak, Germanota. <laughs> Parang ang pangit agad. Impluwensya yun ng magulang. Ano, nag-aaway araw-araw. <laughs> Oh, ang ginawa niyang codename, Germanota. Ano ba yun? Parang bastos.
O, di ko <laughs> alam kung saan nagalit, Germanota.
<laughs> Parang, oh, Germanota.
<laughs>
Parang bastos pakinggan. Parang hindi masyado maganda.
Oh, iba yung sumasagi sa utak natin pag binanggit.
Iba eh.
Tawagin mo nga si Germanota.
Ewan ko kung si Germanota, oh. Pangit, makakalurks.
Eh, bakit naman gano'n? Nag-aaway, wala namang pag-aaway, wala namang pera, so walang pag-aawayan.
Oo nga. Diba?
Bakit may away?
Bakit mo poproblemahin ang isang problema wala namang solusyon? <laughs> Eh kung walang pera, ano problema?
Di walang pag-aawayan.
Oh. Hindi, syempre, kapag ka walang problema, ang dami pag-aawayan. Syempre, walang pambili ng bigas, walang pambili ng gaas, walang pambili ng carrots, di ba?
Mm. O, ikaw na magpayo, baka hindi lang na-realize sa mga magulang mo yung ginagawa nila. So, ikaw na magpaalala. Nay, tay, matatanda na po kayo, wag na po kayo mag-away.
Nanay, tay. Hindi naman sa wag mag-away kasi partner, pag wala ka talagang pera, natural na mag-away kayo eh.
Mm.
Pag wala na kayo makain, pag yung pagkain ninyo, eh, ayaw nyo na ipamigay sa pusa, <laughs> kasi sa inyo na lang yun, eh, talaga mag-aaway kayo. Ang sa akin na lang, wag na lang kayo mag-away nang rinig na rinig ng mga anak ninyo.
Yan, magkulong po kayo, Nay, doon kayo sa loob ng kwarto. Ayaw po namin na maingay dito, nakaka-estorbo kaya kayo.
Alam niyo po, nanay, kung gusto niyo po talaga hindi namin kayo marinig, doon po kayo sa loob ng garapon. <laughs> Pagka-share niyo po yung sarili niyo, magsigawan kayo dyan, wala kaming pakialam. <laughs> Diba? Kasi, totoo yun eh.
Totoo yun. Huwag niyo ipaparinig o huwag niyo ipapakita sa mga bata niyo, lalong-lalo na kung maliliit.
Tapos, at lalo pa, ay, kung kasama sa pagsusumbat yung anak. Eh, ikaw kasi, binuntis-buntis mo ako, 5 yan, di mo naman pala kayang pakainin lahat.
Yan.
Oh.
O, di ba kung ako yung bata nakarinig nun?
Kung ako yung bata, ay isipin ko, bakit ako binuhay, hindi naman pala ako kayang pakainin. <laughs> Di ba magsi-self-pity ka, matatakot ka sa mundo na baka nga naman, ano mangyari, hindi ka nga talaga makakain.
Yan. Eh, dadalhin ng bata yan habang lumalaki. So, habang lumalaki siya, magiging rebelde.
Oo.
At pag naging rebelde sa mga magulang yan,
Oo. Makita mo isang araw, nasan yung anak mo? Nagra-rugby. <laughs> Oh, diba? Akala mo bibili ng soft drinks, akala mo yung plastic soft drinks, rugby pala. <laughs> Bakit? Eh kasi yung magulang, nag-aaway sa harap ng anak.
Ganun yung nakikita ng bata sa loob ng bahay ninyo eh, di ba?
Oo! Puro nega.
Yan, hindi nabibigyan ng proper guidance. So,
Ako para sa akin, sa madaling salita, kung hindi naman kasi talaga handa magpakasal at hindi ka handa magkaroon ng anak, huwag kayong ano, sabak na sabak.
Totoo yun. Again, kung ano po yung nakikita ng mga bata sa inyo, kagaya nag-aaway, kung akala nyo normal yan, isipin din ng bata, normal yan, okay lang sa kanila. So huwag niyo pong ipapakita sa mga anak niyo na nag-aaway kayo, nagsisigawan kayo, lalong-lalo na nagmumurahan kayo.
Correct. Yun. Kasi normal lang naman mag-away eh. Lalo na kung wala na makain.
Correct.
Sabi nga, love flies out of the window when poverty sets in.
Yan.
Ganun talaga eh, paghirap na, talagang may ano na, may away na, eh, wala na mahal-mahal.
Oh, sabi, pag gutom ka kasi nakakainit ang ulo eh.
Correct, bye. Hindi na nakakatulong yung porke gwapo yung asawa mo pag gutom ka na. Di ba ganun yun eh?
<laughs> Wala na gwapo-gwapo, wala na maganda.
Di ba? Mahal na mahal kita.
Ginugutom mo ako eh.
Busog na busog ako sa kukupuhan mo. Pero dadating ang panahon, maumay ka rin at kailangan mo talaga ng literal na pagkain.
Magmauumay ka rin.
Normal lang mag-away. Pero hinay-hinay lang, lalong-lalo na sarap ng mga anak.
Yan. Yan.
Na, di ba, hindi pa naman kasing mature ninyo.
Oo, malumani na pag-usap, alam mo, hayop ka.
Hayop ka.
Huwag mo akong ginugutom.
Nakakairata kang impacto ka, siguro alagad ka ni Judas. <laughs> Dapat ganun ka malumani. At least hindi nila alam, nag-aaway kayo. <laughs> Ay, naku, bati natin na maganda maganda morning. Pinapabate ni Miss Maricel Hakla of Fukuda Appliances, sina Sir Armin, Benson, Marisa, Roses, and Honey Lynn of Shopwise.
Oy!
Good morning sa inyo. And alam niyo po mga kabisyo, pwede niyo pong i-like ang Fukuda Appliances fan page sa Facebook.
So yan, hanapin niyo lang.
Para makita niyo po yung iba't ibang mga appliances nila. Kanina nilike ko.
Oh, nilike ko din, partner.
Partner, ngayon, all I want for Christmas is a Fukuda Smart TV.
Ano?
May Smart TV pa.
May smart TV sila.
Partner.
Ay, ganito na lang. <laughs>
Oh.
Alam mo, teka lang, teka lang. Meron ka na kaya, may LED TV ka na.
Sandali! Hindi. Partner, ang iniisip ko para sa ating dalawa, tapos ikaw, magsosolo ka? <laughs> Ganito ang naisip ko, makinig ka muna, mas maganda yung suggestion ko.
Ah, sige, sige.
Yung sa'yo madamot eh.
Alam mo, Miss Maricel, kasi pinakita mo kasi. <laughs>
Mapalike-like ka pa sa fanpage niyo. Ayan tuloy. Dali ka to yan.
Oo, sige, sige.
Kasi sabi, di ba, nung birthday ko po, binigyan po ako ng Fukuda ng LED TV.
LED TV.
So, birthday ni Christopher bukas, syempre patas, di ba, Christopher, ang bibigay din sa'yo LED TV.
Oo. Yan.
Eh, pag binigay sila Smart TV, Chris, magtatampo ko. Pag nagtampo ko, malulungkot ako. Pag nalungkot ako, malungkot, madedepress ako, malulungkot yung baby.
Oo. Madidepress ka, siyempre. Oo.
Pag malungkot yung baby, papayat.
Tapos pag pumayat yung baby, siyempre malnourished.
Pag pumayat yung baby, dating 4 months magiging 2 months. <laughs> Ayaw natin yung hindi pa lumalabas, malnourished na.
<laughs> Correct.
So, etong naisip ko, partner.
Oo.
Siyempre, binigyan ako ng Fukuda LED TV nung Pasko.
Ngayon, oo.
Ay, nung birthday ko.
Birthday mo.
Birthday mo bukas, bibigyan ka rin siyempre dapat ng Fukuda LED TV 32 inch.
Oo. LED TV. Ayan, baka mapalaki ng konti.
Kasi baka malaki.
<laughs>
Magtatampo ako ulit. <laughs> At ayoko din mas maliit, ayoko madaya ka.
At saka kailangan may ano din, may bar din sa likod. Anong tawag doon?
Ay, yung ano, kasama naman yata yan, yung...
Oo, baka makalimutan lang eh. <laughs>
Hindi, tsaka kailangan din meron pong ano, meron pong straw, pang ano, panghawakan. <laughs> Basta dapat, oo.
Kailangan patas, ha? Oo.
Eh, iba naman yung linya ko kanina. Ang sabi ko kanina, oo, yung smart, oo, na Facebook, sabi ko, all I want for Christmas is a Fukuda Smart TV.
Nang nakita mo yung ano, yung Fukuda Appliances sa Facebook. Is.
Iba yung birthday, ang sabi ko, birthday ko, birthday mo.
Oo ba? Yan. Okay.
Christmas sa 25 pa.
Ah, iba pa yun. Oo nga, oo nga.
So may ilan pang days para pa-approve kay boss. <laughs> Yung Fukuda Smart TV. Natuwa ako sa Smart TV. Sabi ko, Bonggils, may Smart TV.
Maganda yun. Maganda yun. No? Meron niya sa Fukuda, mga kaibigan.
Oh. Oh, diba?
No?
Wag mo, oh, hindi ka pwedeng bigyan ng Smart TV partner nang wala din ako. <laughs> At wag ka papayag na nagka-LED TV ako tapos wala ka.
<laughs> Di, sige, mauna mo na yung LED TV. Ayan, ah.
'Di ba? So yan pang birthday LED, pang Christmas Smart TV. Hindi, yun lang ngayon paglilinaw. Kapal na mukha.
Gumugulong na sa sobrang stress ni Miss Maricel.
Oh. <laughs> Stress na stress na siya. Ayaw na nga mag-text back eh. <laughs> Wala, umalis tulog. <laughs> Nakakalurkay.
Oh, i-like niyo po yung ano, yung page ng Fukuda Appliances sa Facebook.
Fukuda Appliances sa Facebook para makita po ninyo yung iba't ibang mga appliances nila na super duper affordable.
Marami kayong pamimilian, magandang pang-gift ngayong Christmas.
Corrected by, at alam niyo po kung ano pang isa pang affordable, partner? Yung Cherry Mobile Phones.
Aba, syempre.
Grabe naman.